Hello mga kadilbuk. <laughs> Good day sa ating lahat. Ayun ah. Ano ba ngayon? November 6 or 7? November 7, ano? Friday. So ayun, nagkaroon ng problema yung motor pump natin doon sa baba, paakyat sa 5th floor. So yun ay ano, yung motor pump ay 1.5 horsepower and then Wiz made in Italy. So yung Wiz, WIZZ, ayan. <laughs> Yun ang brand nun, pero made in Italy daw. <laughs> So nagtagal lang siya ng 1 year and 4 months siguro. So umano yung makina, yung motor niya, sabi nung technician, yung nag-ooperate, yung nagkabit nun, at saka yun ang parating tinatawag ko pagka may problema. Bali, sanay siya sa mga ganong trabaho. So sabi niya is nasunog. So sa madalit sabi, wala na. So mahal ang pagkabili natin ng motor na yon. So naghanap ako kanina dito sa Baguio. Doon ako sa malaking hardware, kilala dito sa Baguio, malaking hardware na kumpleto. So hindi na ako kumuha ng ano, ng Italy, baka Italy lang yun eh. Ang kinuha ko ay try ko ang China. <laughs> Yun na nga, nakabili na tayo. So ang mamahal, ang binili natin ay nasa 2 HP, 2 horsepower, para mas malakas kasi bali na from basement to rooftop nasa 6th floor na eh. Oh, 6th floor. So ang kinuha natin, nag-upgrade tayo more ano, mas mataas na horsepower. So China nga lang ang kinuha natin, ito siya. Inbox tayo. Ayun oh. Ang name niya is self priming jet pump. Ayan. Marami naman daw bumibili ng ganito kasi nga marami na rin <laughs> hindi nag ano sa, although tatak Italy, pero ganun din. Madali rin masira kasi gaya nung binili ko nga, gaya nung unang naikabit. So may nakalagay talaga Italy, naka-emboss yung ano doon sa makina. Pero wala, ganun lang.
So i-try natin ito. Malaki din ito. Pero mabigat. So ito ay nagkakahalaga lang ng 4,000 pesos. 2 horsepower. Ang Ingco nagkakahalaga na, ang Ingco na motor pump is nagkakahalaga ng 10K. Ang Italy, iba-ibang klase ng Italy, iba-ibang pangalan, name, brand name, pero made in Italy, nasa may 16, 18, 20, pero you are not sure din doon kasi nga sabi nga nila gawa rin ng China ang mga ibang ano rin, parang marketing din lang yan na ano. So madaling sabi, dito no muna tayo kung tatagal ba. Kung tumagal siya ng 1 year, adi mas maganda, di ba? So i-try natin ito. <clears throat> Ayun. <laughs> At inaantay nga natin yung technician yung magkakabit nito sa plumbing. So abangan natin maya-maya. <laughs>